Hi guys! Good afternoon everyone! Welcome to my channel! Ayan guys, aalis kami ngayon. Punta kami ng salon. Punta kami ng salon, magpapa-pedicure kasi medyo masakit na yung aming mga kuko kasama ang aking anak. So let's go guys, samahan nyo kami maglakad papuntang salon. Malapit lang naman kasi guys, walking distance lang yan dito sa bahay namin. So let's go! Guys, habang busy pa si Ate Julie yung maglilinis sa amin, punta muna kami dito sa Puregold para mag-grocery. So after this, magbalik kami doon sa salon. Oo, kasi busy pa. Busy pa yung maglilinis sa amin. Yung magpe-pedicure sa amin. Mayroon pa siyang customer, kaya so dito muna kami mag-grocery. This is nicer. Oh. Oh. So, grocery muna mga ka-channel.
Dahan-dahan lang muna. Ikaw, ma'am, may sabon ka ba?
Downy I need.
Ayun yung downy, oh.
Bakit ang mahal na nito? <laughs> Why this is so expensive? 88 lang to, tapos na 103? This one?
Ayan, ma'am.
Ha?
Ito yung ano, ma, ito yung maliit, oh, 68. Ayan, oh.
No, I like this. Kasi tipid to, kalahati siya, hatiin ko.
Sige na, go.
Ganyan lang daw nilang kasi meron kami dito, ano doon, sabon. Where's the shampoo?
Ito na muna. Madami pa doon iba. Ikaw, ma, hindi mo kailangan yan.
No. Shampoo ako at saka conditioner.
Mamaya na, nandun pa yung shampoo. May joy pa tayo dito.
Okay.
Ano pa kakabili ko?
Yung malaki na. This one. Ate o dalawa. This one, te, sa sabon o sa plato.
Di mapula. Tinry na namin, ma'am.
Ah.
Sayang lang. Tara,
Okay.
boom, boom.
Oh, no.
Oh, no.
Miss Gas.
Oh, kasi mahal dun sa ano eh.
Magkano ba dito? Oh, mura lang dito ha. Doon, ano. Damihan mo na, te.
Sige, apat pa.
Yung chicken, yung beef.
Okay na yan.
Ah! Cute! Cute.
Ikaw, bili ka ng snack mo.
Walang pera.
Anong nagpira mo? Sama mo na kasi, huwag ka na maganyan-ganyan.
Oh, mahiwagang salamin. Na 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 na.
Kaya ako naman ginagamit eh.
Yung makapal na lang na tissue. Yes. Yung ito, makapal, oh.
Huwag mag-alala, buhay ay di karera.
Yung makapal, te.
Ito makapal.
Okay.
Oh, huwag mag-alala, buhay ay di karera.
Oo, ganun na lang, te, makapal. Para pag ito, makapal. Ha? Parang nipis niya, te. No?
Makapal yan.
Oh, huwag mag-alala, buhay ay di karera.
Kami, tambak-tambak ang tissue namin, tsaka paper, ano? Tissue paper, tambak-tambak doon. Ay! Ate! Bili kayo nito, te, oh. Ay, ang mahal naman pala niyan.
Mahal yan.
May pencil, te.
Mahal yan.
Pang ano sa sahig, pang map sa sahig.
May Zonrox na.
<laughs> Oh, mayroon pala. Oh, mayroon pala. Mayroon pala. Ay, wow. Para ako nakasahod sa'yo, te.
Ray.
Ano ba yan, Im? Tinamaan mo na si ate. Wala silang yung, ano, yung kay Ma'am Milay.
Huwag mag-alala, buhay ay di karera. Gantong shampoo.
Basta.
Nova. Supernova. Super, supernova.
Uy! Ay!
Yung malaki na ikunin mo.
Oo, kasi, eh.
35.
Super, supernova.
Kuha ka na isa pa. Sisig gusto din yan eh.
Nova.
Isa pa.
Samantha?
Meron na.
So, ayun guys, iwanan ko sila. Iwanan ko sila dito sa Grocery Puregold. Kasi, tapos na po yung mag-pedicure sa amin, tapos na yung customer niya. So, mauna ako doon sa salon. Iwanan ko sila dito. Susunod na lang sila doon sa akin. Okay? So, balikan ko kayo mamaya mga ka-channel pag nasa salon na ako. Bye guys! So, ayun guys, nandito na nga po ako sa salon. So, magpapalinis na po ako kay Ate Jolie. Magpapapedicure.
Yung kulay mo.
Kulay ko?
Iba kasi yung lapad ng ano mo, pati yung kuko.
Iba ang tubo nito, te. Oo, kasi nasira yan, te.
Dito malapad eh.
Mm.
Nasira kasi to.
Oo.
Kumbaga, ano siya, parang may ano sa ilalim. O, kaya ang ginawa ko, hindi ko muna siya pinalinisan ng pinalinisan. Parang pinapagaling ko muna, o pinapaano ko.
Pinahinga mo.
Bumalik na nga yan sa dati, ganyan na siya eh.
Oo, hindi na talaga mababalik sa dati.
Hindi na. Pag once na ano, oh, parang nag-ano siya.
Parang nagtatampo.
Ganun pala yun pag iba-iba ang humahawak.
Oo. 'Pag nasira din.
Oo, pag iba-iba ang humahawak ng kuko mo, parang nagtatampo, nasisira sila.
Oo.
Kasi hindi ma-maintain.
Oo.
Paiba-iba yung cut.
Oo,
Buti nga ate, bumalik-balik na yan eh.
Oo.
Pumurma-purma na yan. Dati talaga hindi ganyan yan. Nakaangat yan, te.
Nakatingala.
O, nakatingala siya ng ganun, tapos sobrang tigas. Tapos masakit.
Oo.
Oo. Pinahawakan ko lang yan sa isang naglilinis. Wala, nasira. Parang, buti nga bumalik-balik na siya eh.
Oo.
Sa dami mong customer, hindi mo na matandaan.
Oo nga.
<laughs> Sabi ko kay Christine, ano, 2 weeks nung nakarang linggo, 2 weeks yun, pang 3 weeks ngayon.
Oh. Ngayon.
Oh, sabi ko, Christine, magpapalinis tayo ng kuko kasi masakit na. Sabi niya, oo mama, next Sunday.
Oo. Diyan ka matulog ngayon?
Oo.
Pangkuskus mo na naman yan. Pera. Pera kang palaka.
So, ayun guys, natapos na nga po ako magpa-pedicure. Ayan. Light lang yung nilalagay ko sa paa kasi ayaw ko ng dark color. Gusto ko light lang. So, ayun mga ka-channel. Hanggang dito na lang po yung aking vlog for today. Yung anak ko nandoon pa, nagpapapedicure. Siya yung next sa akin. So, thank you for watching guys. Bye-bye!